Masyado akong napopormahan sa'yo eh. Kumbaga sa sabong, ako ang panderby sa lugar na to. Lahat ng dumaraan rito, nire-respeto ako at naglalagay.
Ako sa eksena, lamon laging maaksyon. Handang makipagbuno sa alanganing sitwasyon. Ganto ginaganapan ng walang halong emosyon. Sumusunod yung mga kosa pag ako nagdesisyon. Bitbit ko ang bayag kahit ako'y mapalayo. Kapag sa akin ka inabot baka di makatayo. Kinabukasan di kilala yung babaeng binayo. Kapag nakuha sa'yo na mukhang maasim lang sa'yo. Gago na kung gago, eh ano naman ngayon? Hindi ko binabaitan kasi nga madali na yon. Ako gago na kung gago, eh ano naman ngayon? Hindi ko binabaitan kasi nga madali na yon. Popo, lesbo o silop, nasa akin ang atensyon. Mainit ako sa mata ng donat na may intensyon. Bakit hindi mo ako subukan na lumalim ang tensyon, ha? Ako sa eksena, lamon laging maaksyon, ha?